Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Joy Joaquin on your screen, and for today's video, makikita nyo sa title ko, paano ba ang dapat gawin kapag nakamiss ka ng 2 pills. So this is based on my experience and I'm using the Trust Pills. Okay, I am using Trust Pills for almost 1 year na. And masasabi ko na okay naman siya sa akin. Wala naman nagbago sa katawan ko, wala nagbago sa period ko. And meron siyang instruction, dapat lang basahin. So ano nga ba ang dapat gawin, guys, kapag nakamiss ka ng dalawang pills? So in my experience, medyo natakot ako at kinabahan kasi nga dalawang pills na yun na miss ko. Pero sa pagbabasa ko ng instruction, mas naintindihan ko na kung ano yung dapat gawin. Kaya gusto kong i-share. So in my experience, guys, nakamiss ako ng 2 pills sa pang second week ko dito. Ang ginawa ko lang ay ininom ko yung mga na-miss kong pills. Na ang ibig sabihin ay uminom ako ng dalawa hanggang tatlong pills sa loob ng isang araw. Hindi ko naman siya pinagsabay-sabay. Nung umaga, ininom ko yung dalawang pills na na-miss ko at pagdating ng hapon ay ininom ko yung pills na para sa araw na yon. At ang isa po na dapat gawin kapag nakamiss ka ng pills ay iwasan ang unprotected sex sa loob ng 7 days. So pagkatapos mong inumin yung na-miss mong pills, ano ang dapat mong gawin sa mga natirang pills? Itutuloy mo lang po ang pag-inom hanggang makarating ka dito sa brown pills. At pagdating mo ng brown pills, ay mag-open ka ng panibagong pack. So isa sa mga reaction ng katawan natin, guys, kapag uminom tayo ng maraming pills sa loob ng isang araw, ay sasakit yung ulo, magsusuka. So kapag naramdaman nyo yun, yun po ay dahil sa pills. So kadalasang tanong dito, guys, paano naman po kapag naubos ko na lahat ng nasa pakete pero hindi pa rin ako nagkakaroon? Buntis na kaya ako? So ayun nga guys, dahil nga nakamiss ka ng dalawang pills, isa sa mga reaction din ng katawan mo, yung madedelay yung period mo o hindi na ganun kagaya dati yung Sa experience ko, delayed ako ng almost 21 days. And sa pang 21 days na yun guys, nagkaroon lang ako ng spotting o konti-konti lang. Pero tinuloy ko pa rin yung pills na araw-araw ko siyang inumin. At nung pagdating ko na sa brown pills, nagkaroon na ulit ako. So ayun, dapat hindi tayo matakot kapag hindi tayo nagkaroon. Pwedeng magpa-check up, pwedeng mag-PT, pero dapat hindi tayo magpanic to the point na makakalimutan na natin yung pag-inom ng pills kasi akala mo buntis ka. So i-make sure natin mag-PT ka or magpa-check up. So gusto ko lang ipunto dito guys na hindi porket hindi ka nagkaroon at nakamiss ka ng pills ay buntis ka na. So make sure po na naiinom mo pa rin yung pills na dapat inumin sa araw na yon. And next time, wag nang kakalimutang uminom ng pills. So again guys, thank you for watching my video. Hindi po ako doktor o hindi po ako nurse at lalong hindi po ako pharmacist. Pero yung sinasabi ko sa inyo is based on my experience.